Ito po ay gagawa po kami ng aming dapat gagawin ngayon mga people. Naka-ready na lahat ng mga ano natin. Kaya sabi sa inyo people, binibili rin namin ng mga garapa, bote. Naka-ready na lahat na dapat nating anuin. Nandun din yung ating bulaklak. Ang dami din. No? Kaya ito, start ulit tayo na ating mga gagawin mga people. Ito naman ang umpisa natin na mga gagawin sa mga garapa. Kasi Friday ngayon, unang Biyernes ng buwan ng February. Kaya ito, ito ay alitagtag na kahoy po yan people. Yung kahoy na napakahirap uh, biyakin. O kahit lagari, napakahirap. May mga hinuhulma na kami. No, yung ating tres pico. Tapos, ay, yung tres pico natin. At ito rin, hulma natin yan at gawin natin dignum ay alitagtag. So, marami tayong mga dapat gagawin dyan mga people. So ready na tayo sa ating alitagtag na gagawin ngayong araw ng Biyernes. First Friday of the month ng February mga people. So let's go!